Paano nga ba natin piliin ang sarili natin bawat araw? Matutong humindi sa mga bagay na ayaw mo. Huwag problemahin ang mga bagay na hindi mo naman problema, pabayaan mo sila. Huwag habulin ang mga taong lumalayo sa'yo. Pahalagahan mo ang mga bagay na meron ka. Yun ang pinakaimportante. Lumayo sa mga bagay na hindi naman totoo sa'yo. Kumbaga, kung hindi naman totoo yung pakikisama nila sa'yo, aba, lumayo ka na. Ikaw na lang umiwas. Diba? Kasi mahirap makikisama sa mga ganyang tao. So, unahin mo yung sarili mo araw-araw. Huwag mong isipin yung mga nakapalibot sa'yo. Unahin mo ang sarili mo. Tandaan mo yan.